Siguradong paghahandaan ni na Calvin at Alvaro ang pagsalakay natin sa Kampo Bungo.
Buhay ng anak ko at ni Vanessa nakasalalay dito. Kaya kung buhay ko man na magiging kapalit para lang sa kaligtasan nila, nakahanda akong mamatay.
Anak mo, apo ko, sarili kong dugo at laman. Wala akong hindi gagawin para sa inyo.
Kailanman, hindi ako natakot kay Calvin. Pinatay niya noon ang mag-ina ko. Kaya hindi ko hahayaan na gawin niya ulit na patayin si Vanessa at ang anak ko.
Pagbabayarin natin sina Calvin at Alvaro.
Nandito na po yung mga pinakuha niyong armas. Hawak na rin ng mga tauhan natin ng mas malaking armas sa labas.
Gera namin ni Ernesto. Hindi kayo kasama. Isakay niyo na ang mga armas sa sasakyan.
Pero, senyor,
Kasasabi ko lang kung hindi kayo kasama.
Salamat, Oka, ah. Pasensya ka na kasi kailangan kasi ni baby ng gatas tsaka lumalaki na rin siya, so bibilhan siya ng bagong damit.
Charlie, kailan pa pupunta si baby dito? Eh mula nung pinanganak mo, pinunta mo agad sa mga magulang mo eh. Hindi pa natin napaba-D N A test yung bata. Kailangan ko malaman kung ako talaga ang tunay na tatay ng bata.
Oka, ano ba yung pinagdradrama mo? Alam mo naman na ikaw yung tatay ng anak natin.
Siguro tama yung sinasabi nila eh. Masyado ako mabait eh. Kaya inaabuso ng iba. Feeling ko inaabuso mo ako eh. Tandaan mo to, Charlie ah. Pagka napatunayan natin na hindi ako ang ama ng bata na yon, itigil na natin to. Walang kahihinatnan eh. Ayokong masira yung relasyon namin ng asawa ko.
Alma, mabuti napadalaw ka. Alam kong galit ka pa sa akin.
Kuya, yung, yung galit nawawala, humuhupa. Pero hindi naman kita pwedeng pabayaan dahil kapatid kita.
Bait-bait mo, Alma. Malas mo lang. May tarantado kang kuya.
Wala namang perpektong tao eh.
Hindi ko sinasadyang mapatay si Dolores saka si Norman. Naglilim lang talaga paningin ko. Dolores! Hayop ka! Hayop! Hayop! Alma, ayaw ko makulong. Tulungan mo ako.
Kuya, tutulungan kita sa abot ng makakaya ko pero wala sa mga kamay ko yung, yung desisyon kung makukulong ka o hindi. Nasa korte ang magsasabi nun.
Ito na ang kabayaran sa lahat ng nagawa ko sa'yo, Alma. Nagsisisi na ako. Sorry, sorry! Buwisit ka!
Tama na, tama na sabi! Kung hindi mo kami matanggap na mag-ina dito sa bahay na to, aalis na lang.
Mabuti pa nga! Kahit kailan pakialamera ka! Ayaw ko nang makarinig ni isang salita sa'yo. Tumahimik ka na! Kung di tatama ka sa akin! Hindi na kita kapatid. Hindi na kita pamilya! Ha?
Kuya, maawa ka sa akin.
Diyan ka hanggang sa mamatay ka. Dapat, noon pa lang pinaniwalaan kita. Mas kinampihan ko pa si Dolores. Ayun, niloko ako.
Wala nang may gustong mangyari to, kuya eh. Minsan sa labis na pagmamahal, nabubulagan ang isang tao sa katotohanan.
Masyado ako naging mayabang. Dapat, noon pa lang, nagpakumbaba na ako.